Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ay nagagalak na makasama kayo sa isang makulay at masayang paglalakbay sa bayan ng Salay na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Misamis Oriental. Sa Lakbay Sanaysay na ito, sama-sama nating tuklasin ang mga kamanghamanghang tanawin, mga makulay na tradisyon, at mga pasyalan na siguradong magbibigay saya at kaalaman.
Bago tayo magsimula, alamin natin kung ano ang mga ipinagmamalaki ng Salay. Isang tahimik na bayan na puno ng kasaysayan at mga likas na yaman. Halina't samahan kami sa isang paglalakbay na puno ng kwento.
Supsa, supsa, eh, eh, eh. Minda, minda, supsa, supsa, eh. Mindanao, Mindanao, Minda, Minda, Mindanao. Sub-Sahara Mindanao.
Ang ating unang destinasyon ay ang Ili-Ilihon Dal-as, kung saan matatagpuan sa mismong barangay ng Ili-Ilihon, Salay, Misamis Oriental. Isang natural na ilog na nagbibigay ng kagandahan at kapayapaan sa lugar. Ito ay isang sikat na destinasyon sa bayan ng Salay na kinahuhumalingan ng mga tao at dinarayo upang magsaya, lalo na ngayong mainit na panahon. Sumikat rin dahil sa malinis at malamig na tubig at maaliwalas na ganda ng kalikasan. Ang Ili-Ilihon River ay isang lugar kung saan pwede kang mag-relax, tumambay, mag-swimming, mag-picnic kasama ang buong pamilya, kaibigan at mga mahal sa buhay, lalo na sa panahon ngayong tag-araw. Ang Alicumuhan White Beach ay matatagpuan naman sa Barangay Alicumuhan sa bayan ng Sugbongcogon, Misamis Oriental. Ang beach na ito ay kilala sa kanyang malinis at puting buhangin na perpekto para sa mga nais magpahinga at magsaya sa tabing dagat. Bagamat hindi gaanong sikat kumpara sa iba pang mga beach sa rehiyon, ang Alicumuhan White Beach ay isang tahimik at kaakit-akit na destinasyon para sa mga naghahanap ng pampreskong bakasyon. Malapit din sa Alicumuhan ang iba pang mga kilalang beach tulad ng Silad Beach at Kiraging Beach na parehong matatagpuan sa Sugbongcogon.
Ang Alicomhan White Beach sa Sugbongcogon, Misamis Oriental ay hindi lamang kilala sa kanyang malinis na puting buhangin at tahimik na kapaligiran, kundi pati na rin sa mga aktibidad na nagpapakita ng lokal na kultura. Isa sa mga paboritong gawain sa lugar ay ang paglalaro ng mga tradisyonal na katutubong laro tulad ng patintero at kingking krus at iba pa. Ang patintero ay isang laro na nangangailangan ng mabilisang galaw at pagtutulungan ng mga koponan, kung saan layunin nilang makatawid sa puno ng kalaban ng hindi nahahawakan. Samantalang ang Kingking Cross naman ay isang laro na mabilisang pag-iwas at pagpapalit pwesto sa pagitan ng mga kalahok. Ang mga larong ito ay nagiging isang masaya at makulay na karanasan para sa mga bisita at isang magandang paraan upang mas mapalalim ang koneksyon sa lokal na komunidad at kultura habang nag-i-enjoy sa ganda ng beach. Sunod ay ang Daigon Falls, isang nakakabighaning talon na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Salay. Kung ikaw ay isang nature lover, tiyak na magugustuhan mo ang lugar na ito. Ang malinis na tubig at bumabagsak mula sa mataas na bundok ay nag-aalok ng isang nakaka-relax na tanawin at isang natural na tubig. Tuwing buwan ng Marso, isinagawa ang pag-aalay o paghahandog ng hayop sa ilog na ito, sa paniniwalang upang hindi ito maubusan ng tubig at mapanatili ang pag-agos ng tubig. Ito ay pinaniniwalaang nagsisilbing handog para sa mga naninirahan doon na tagabantay ng kalikasan. Ang tubig ng Daigon Falls ay nagmula sa pugahan na matatagpuan sa barangay ng Bunal, kung saan may malaking bato na pinanggagalingan ng tubig. Ayon sa mga sabi-sabi, noong unang panahon ay umabot sa puntong naubusan ng tubig ang ilog na ito, at nang ito'y pinuntahan nila, may lumabas na maliit na puting alimango at simula raw rito ay nagsimula na ang pag-aalay nila ng dugo ng hayop rito tuwing buwan ng Marso.
Ang Little Baguio ay isang kilalang pangalan na ginagamit upang tukuyin ang isang lugar na may mga tanawin o kalikasan na kahawig sa Baguio, ang tinaguriang summer capital ng Pilipinas. Sa Matampa, Salay, Misamis Oriental, makikita ang tanawing ito kung saan ang klima ay mas malamig kumpara sa iba pang lugar sa Mindanao. Kilala ang area na ito sa mga mataas na kabundukan, malamig na klima, at magandang tanawin ng mga puno at likas na kagandahan ng kalikasan. Sa Little Baguio sa Matampa, maraming mga lokal at turista ang bumibisita para mag-enjoy sa mga hiking, picnic at mga aktibidad na may kinalaman sa kalikasan. Maaari rin nilang tamasahin ang mga tanawin ng mga bundok at mga kagubatan na napapalibutan ng sariwang hangin. Isa rin itong magandang destinasyon para sa mga naghahanap ng isang tahimik at natural na lugar na parang maliit na bersyon ng Baguio ngunit sa Mindanao.
Take a minute.
Hey guys, nag-abot na mi diri. Pero sada ang view diri, guys, pero grabe. Karon pa ko nakakita sa personal, guys. Sa Chocolate Hills, guys, nara diri, guys. Oh, nara man ano ni sa kuan day yumod dapit eh. Oh, sa mga Chocolate Hills. 30 ka buok pero di makita. Ang Kanangkaan ay isang lugar na matatagpuan sa Yungod Salay, Misamis Oriental, na kilala sa magagandang tanawin at natural na kagandahan. Bagamat hindi ganong kilala, ang lugar ay may mga bukirin at kabundukan na nagbibigay ng tahimik at makulay na tanawin. Perpekto para sa mga mahilig sa kalikasan. Sa Kanangkaan makikita ang malawak na taniman ng mga pananim at mga tanawin na bundok na nagbibigay kamangha-manghang view. Ang Salay Amusement Park ay isang bagong destinasyon sa bayan ng Salay, Misamis Oriental.
Takasan na natin ang mundo.
Na kamakailan lang binuksan noong Marso 12, 2025.
Ang parke ay nag-aalok ng iba't ibang mga rides at atraksyon na angkop para sa mga lahat ng edad, mula sa bata hanggang sa matatanda, na naging perpektong lugar para sa mga pamilya at mga turista. Matatagpuan ang isang malawak na espasyo ng parke ay ang mga pasilidad tulad ng mga kubo at mga lugar para sa piknik, kaya't komportable at maginhawa ang pamamalagi ng mga bisita. Ang pagbubukas ng parke ay isang malaking hakbang sa pagpapalago ng turismo sa Salay na nagdadala ng kasiyahan at aliw sa komunidad.
Tumiwalay at magtago sa maingay at malabong mundo. Bumubulong ang hanging habagat at hampas ng alon. Dumudulog at niyayakag na tayo ng karagatan.
Guys, naa mi diri, guys. Tanawa, guys.
Karon guys, nagtutoy sa ta guys kay ngano. Wa man kita ikabayad aming mga rides nila, guys. Sorry na lang ta, mga tanong sa uban nga kaning nagkuan, nagsakay. Maghuwat na mo guys para natin makajaw.
Video.
Nananabik ang puso kong masilayan ang takip silim. Nauuhaw ang kaluluwang makitang bukang liwayway.
Naa mi diri, guys.
So, yes? Oh. Di
Diba, kasi mi guys, kay gusto mi magsakay og Vikings pero 200 raman siya. So dili na.
At dito lang po nagtatapos ang ating Lakbay Sanaysay. Salamat sa panonood.